Good morning mga kabogsi. Welcome back na naman po sa aking channel. Nagbabalik na po ako ulit. Uh, matagal ako nakapagpahinga. Marami akong inasikaso. Medyo naging busy ng ilang buwan. So, nandito na ako ulit sa ating tambayan or dito sa sidecar namin. Wala masyadong pasahero. Ah, kasi bakasyon ngayon ng mga bata, so wala kaming kapasahero. Kaya mga kabogsi, oh, ang haba-haba ng pila namin. Ayan, ito yung basura na kukunin ng basurero ngayon. Martes, Huwebes, Sabado. Sabado ngayon eh, kukunin yan. So ayan, ang haba ng pila. Wala po halos galawan yung aming pila mga kabogsi. Ah, hindi na tayo nag-intro tsaka outro para dire-diretso na tayo makapag-upload. Yan yung aming presidente, yan. Si Lando. Haba-haba ng pila ng sidecar. Kahit dito sa tricyclean, wala masyadong naglalabas. Kasi wala naman sila masakay. Ayun, sa bandang dulo yung, yung poste na yun, wala masyadong nakapila. Ayan o, pati sa kanila. Ang hirap po. Walang kapasahero kasi bakasyon ng mga bata ngayon. Ayan. Walang galawan. Ayan. Haba oh. Ilan ba kami? Walo. Ayan. Yan. Iniipon lang dyan. Pagdaan ng basura mamaya dyan na lang pipick upin. Yan. Wala talagang galawan. Sabado pa. Wala ng basura. Ayan. Mga yung hindi naglabas, jeep, tricycle na may sidecar, yan, mga hindi naglabas. Ito, nagtsatsaga. Ito, maraming ito. Sana po ako dyan. Ayan. Okay mga kabogsi, hanggang dito lang muna. No?
Bye-bye na. Sana naman gusto niyo yung video. Huwag sana mo kalimutan mag-subscribe, like and share. Para po bigyan ko pa kayo ng magandang video. Maraming salamat po mga kabogsi. Bye-bye.